Hola! Isang magiliw na araw sa lahat. Ako po si Donna Jane Alemanza Sedenio, isang masigasig na mag-aaral ng B S Ed Filipino. Napapansin mo ba ang hiwaga na dulot ng mga salita? Nakakapanghalina, nakakapang-akit, nakakasakit at nakakapagpaibig. Sa masining na pagsasaayos nito, nagkakaroon ito ng kakayahang mabago ang damdamin ng isang tao. Isang salita ay maaaring makapaghatid ng pag-asa, kasiyahan at inspirasyon. Subalit ang negatibong paggamit naman nito ay maaaring mauwi sa kalituhan, galit at away. Ngunit alam mo bang hindi lamang ang kahulugan ng mga salita ang mahalaga, kundi pati na rin ang tunog at paraan ng pagbigkas? Ang mga elementong ito ay may mahalagang papel sa pagbibigay kahulugan sa ating mga salita. Kaya tara, sabay nating pag-aralan ang ponemang katinig, ponemang patinig, punto ng artikulasyon, paraan ng artikulasyon, at paraan ng pagbigkas o diin. Simulan natin ang ating diskusyon sa definisyon ng ponolohiya. Ano nga ba ang ponolohiya? Ponolohiya o palatunugan. Ito ay tawag sa pag-aaral sa mahahalagang tunog ng wika na nagbibigay kahulugan sa pagbigkas ng salita o nagbibigay ng pagbabago sa kahulugan ng mga salita. Ang tawag naman sa tunog na may kahulugan din pero pinakamaliit na bahagi ng wika ay ponema. At ngayon dumako na tayo sa ating talakayan. Ang mga ponemang katinig ay maiiayos ayon sa tagpuan bigkasan at paraan ng pagbigkas at kung may tinig at walang tinig ng pagbigkas ng mga ito. Punto ng artikulasyon. Dito ay inilalarawan kung saang bahagi ng bibig nagaganap ang saglit na pagtigil sa pagpapalabas ng hangin sa pagbigkas ng katinig. Merong anim na punto ng artikulasyon. Una na dito ang panlabi o bilabial. Sa panlabi, dumidikit ang ibabang labi sa labing itaas. Halimbawa dito ang mga letrang P, B, at M na kung iyong bibigkasin, P.
B, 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 M, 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 M. Mapapansin dumidiit ang ibabang labi sa labing itaas. Ang pangalawa ay ang panlabi pangngipin o labiodental. Dito, dumidiit ang ibabang labi sa ngipin sa itaas. Halimbawa ang mga letrang F at V. Na kung iyong bibigkasin, F, V, M, M, M. Mapapansing dumidiit ang ibabang labi sa ngipin sa itaas. Ang pangatlo naman ay ang pangipin o dental. Dito, ang dulo ng dila ay dumidiit sa ngiping itaas. Kagaya na lamang ng mga letrang T at D na kung iyong babanggitin, T, T, D, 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 D. Mapapansin ang dulo ng dila ay dumidiit sa ngipin sa itaas. Ang pang-apat ay panggilagid o alveolar. Dito naman dumidiit ang punong gilagid sa ibabaw ng punong dila, kagaya ng mga letrang S, Z, N, L at R, na kung iyong babanggitin, S, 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 Z, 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 N, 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 L, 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 R, R, R. R. Lima naman ay ang pangalangala. Ang panlimang punto ng artikulasyon ay may dalawang bahagi. Una ay ang alveopalatal. Dito naman, dumidiit ang ibabaw ng dulong dila sa matigas na ngalangala. Ang mga halimbawang letra dito ay ang J at Y, na kung iyong babanggitin, J, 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 Y, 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 Y. Mapapansin mo na ang iyong dulong dila ay dumidiit sa matigas na ngalangala. Ang pangalawa naman ay ang velar. Dito naman dumidiit sa velar o malambot na bahagi ng ngalangala ang ibabaw ng punong dila, kagaya ng mga letrang K, G, N G, at W, na kung iyong babanggitin ay K, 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 G, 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 N, G, N, N, N. Mapapansin mong dumidiit sa malambot na bahagi ng ngalangala ang ibabaw ng iyong punong dila. At ang panghuli sa punto ng artikulasyon ay ang glotal. Sa glotal, nagdidiit, hinaharang at inaabala ng mga babagtingang pantinig ang presyur na papalabas na hininga upang makalikha ng impit o pasutsot na tunog. Kagaya na lamang ng letrang H, na kung iyong babanggitin ay H. At ngayon ating pag-usapan ang paraan ng artikulasyon. Sa paraan ng artikulasyon naman, inilalarawan kung paano gumagana ang mga ginagamit ng mga sangkap o salik ng pananalita at kung papaano ang mga hiningang lumalabas sa bibig o ilong sa pagbigkas ng alinman sa mga ponemang katinig. Una na dito ay ang pasara o stop. Dito ay harang na harang ang daanan ng hangin. Halimbawa na lamang dito ang mga letrang P, B, T, D, K, at G, na kung iyong bibigkasin ay P, P, B, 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 T, D, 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 K, G, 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 G. Ang pangalawa naman ay pailong. Ang hangin na nahaharang dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dulong dila sa itaas ng mga ngipin, o kaya'y dahil sa pagbaba ng velum o malambot na ngalangala ay hindi sa bibig kundi sa ilong lumalabas. Inirerepresenta ito ng mga letrang M, N at N G. M, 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 N, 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 N G, N, N, N. Ang pangatlong paraan ng artikulasyon ay tinatawag na fricative. Dito ay ang hangin lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng labi, dila at ngalangala o kaya'y babagtingang pantinig. Kagaya na lamang ng mga letrang F, V, S, Z, at H na kung iyong bibigkasin ay F, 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 V, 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 S, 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 Z, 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 H, H. Ang pang-apat naman ay ang africative. Ang hangin ay lumalabas mula sa bahagyang pagsara ng ibabaw ng dulong dila sa matigas na ngalangala kasunod ng pagsutsot. Ang halimbawa dito ay ang letrang J, na kung iyong bibigkasin ay J, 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 J. Ang panglima naman ay ang liquid. Ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinababayaang lumabas sa pamamagitan ng pagpalag ng dulo ng nakaarkong dila. Ang halimbawa dito ay ang letrang R at L, na kung bibigkasin ay L, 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 R, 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 R. Ang panghuli ay glide. Ang glide ay may mga galaw sa posisyon patungo sa iba. Halimbawa dito ang mga letrang W at Y, o kung bibigkasin ay W, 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 Y, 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 Y. Ngayon naman ay alamin natin ang ponemang patinig. Binubuo ang wikang Filipino ng limang ponemang patinig. Ang mga ito ay maaari ring maiayos batay sa kung anong bahagi ng dila ang gumagana sa paglikha ng tunog. Ito ba ay harap, sentral o likod? At kung ano ang posisyon ng nabanggit na bahagi ng pagbigkas. Ito ba ay pataas, pagitna, o pababa? Ang patinig na I ay nabibilang sa paharap na pataas na posisyon ng bahagi ng dila. Pansinin sa halimbawa na I, I, ikaw. Ang patinig na U ay nabibilang sa palikod na pataas na posisyon na bahagi ng dila. Pansinin sa halimbawa na U, U, una. Ang patinig na I naman ay nabibilang sa paharap na pagitna na posisyon na bahagi ng dila. Pansinin sa halimbawa na E, E, ensayo. Ang patinig na O naman ay nabibilang sa palikod na pagitna na posisyon ng bahagi ng dila. Pansinin sa halimbawa na O, O, orasan. Ang patinig na A naman o A ay nabibilang sa pasentral na pababa na posisyon ng bahagi ng dila. Pansinin sa halimbawa na A, A,
Ano?
A.
Ang patinig na O ay nabibilang din sa palikod na pababa na posisyon ng bahagi ng dila. Pansinin sa halimbawa na O, O, oso. Diyan nagtatapos ang ating maikling diskusyon. Ako muli si Binibining Donna Jane Alemanza Sedenio at mag-iiwan ng isang kasabihan. Mas mayaman ang maalam, ngunit mas yayaman ang hindi natatakot umalam. Kung kaya't, paalam!